Conversion in numerals. Sa video na to, pag-aaralan natin yung pag-convert ng Roman numerals to Arabic numerals and Arabic numerals to Roman numerals. Ngayon, I assume na napanood nyo na yung system of numbers natin, yung una nating video. Ngayon, if hindi mo pa napapanood yon, I highly suggest panoorin mo muna yon kasi if hindi mo napanood yon, baka mahirapan ka makasabay dito sa video. Okay? So, ito. Bago natin ito sagutan, pause nyo muna itong video. Tapos, try nyo muna siyang sagutan. Okay ba? Okay. Okay na ba? Na-try nyo na bang sagutan? O sige, sasagutan na natin ngayon. Itong number 1, D, C, C, X, X, I, X. Alam natin na itong D, di ba? 500 yung ibig sabihin niyan, di ba? And yung C naman, 100. Di ba? Itong X naman, ito ay 10. Pero, kung mapapansin ninyo, ito medyo kakaiba. Nauna yung I bago yung X. And, alam natin na sa Roman numerals, dapat talaga, di ba, malaking value ng letter tapos paliit siya ng paliit. Dapat ganyan, di ba? Pero paano tong mas maliit yung nauna bago yung malaki? Ang gagawin natin dyan, based dun sa una nating video, di ba? Sinabi ko dun, na kapag ka nasa kaliwa yung maliit, yan ay subtraction. So, ang mangyayari, itong 10, yan, ima-minus natin dito, which is 1. So, magiging 9 siya. So, ang value nito ay 9. So, ang gagawin natin, i-add na lang natin yung mga yan. Ayan, add na lang natin sila. Tapos, ang sagot ay, ilan? 729. So, yun ay pinakasagot niya. O, letter, number 2 naman tayo. Number 2, M, C, C, X, L, I, X. Okay. Alam natin na itong M ay 1,000. Ito naman, 100, di ba? Yung C, 100. Ito naman, ito magkakaproblema tayo. Nauna na naman yung X na mas maliit kaysa dito sa L na mas malaki. So, anong gagawin uli natin? Tama. Isusubtract natin siya. Yung L, which is 50, minus yung X na 10. So, 50 minus 10 is 40. So, XL, itong buong to, equal siya sa 40.
Okay? Tapos, ito, alam na natin to, di ba? Yung I at saka X equals naman yan sa 9. So, yun. I-add na lang natin lahat yan. Then, ang final answer natin, 1,000 plus 100, 140 plus 9. That is 1,249. O, di ba? Madali lang. O, dito tayo sa number 3. Number 3. M, M, D, C, X, X, V, I. O, ito, madali lang to. Itong M, ano? 1,000. O, di ba? 1,000 din to. Itong D, 500. Itong C, 100. Itong X, 10. Ito, 10 din. Itong V ay 5. Ito, 1. So, sunod-sunod siya sa lahat, di ba? Sunod-sunod lahat. So, wala tayong naging problema. Malaki papuntang maliit. So, wala na tayong naging problema. Ang gagawin natin, i-add na lang natin lahat yan. Di ba? Pag in-add natin lahat yan, ilan? Sagot ay 2,626. So, yun. 2,626. Doon naman tayo sa number 4. O, number 4 naman tayo. M, C, M, X, C, I, V. O, ito, medyo tricky to. M, alam natin 1,000 yan, di ba? Kasi ito, nauna na naman yung mas maliit. So, anong gagawin natin? Tama, isosubtract natin. Ito, isosubtract natin dito sa M, which is 1,000 minus, ano yung C? 100. So, that is 900. So, ang value ng CM ay ilan? 900. Tapos, ito na naman. Meron na naman tayong mas maliit na X. Tapos, ibabawas siya sa C. So, ito, bawas natin dito sa C. That is 100 minus 10. Ilan yan? 90. So, ang XC is equals to 90. Then, ito naman, alam naman natin na ito ay, di ba, 4. Kasi itong 5, di ba, maminusan siya ng 1, kaya 4. Tapos yun, i-add na natin to lahat. Then, ang sagot ay, ilan? 1,000 plus 900 plus 90 plus 4. That is 1,994. O, di ba? Madali lang. O, number 5 naman tayo. Number 5.
That is IV. Tapos, ito medyo tricky. Meron siyang guhit sa taas. Tapos, D, L, tapos IV. Diba? Ngayon, sabi ko nga, diba, dapat pinanood nyo muna yung system of numbers. Kasi, pinag-aralan natin ano ibig sabihin ng mga ganyan. Ang tawag dyan ay vinculum or yung parang bar dyan sa taas. So, ano ba ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan ay times 1,000. Okay, times 1,000. So, ito, di ba ito, ano ba tong IV? Di ba 4 yan? 4. Tapos, itong guhit sa taas ay times 1,000. So, ibig sabihin yan, times 1,000. That is, ilan? 4,000. Tama? Tapos yung D, di ba yan ay 500. Yung L naman, yan ay 50. Ito naman, alam naman natin na yan ay 4. So, ang gagawin natin, add na lang natin yung mga yan. Di ba? Ano sagot? That is 4,554. O, di ba? Madali lang. O, dito naman tayo sa convert to Roman numerals. May Arabic numerals tayo, i-convert naman siya sa Roman numerals. So, ganun uli. Para ma-practice kayo, pause nyo muna, then try nyo munang sagutan. Okay na ba? Nasagutan nyo na? O sige, sagutan na natin. Dito, ang gagawin natin, di ba, itong 458, para mas madali natin siya sagutan, ihiwalay natin siya by means of places. Halimbawa to, hundreds place, di ba? Tens place and ones place. So, ganito gagawin natin. Di ba? Yung hundreds place nito is 400. Tapos, yung tens place naman ay 50. Tapos, yung ones place, 8. Tapos, yan na yung kukuha na natin ng value sa Roman numerals. Di ba? Mas madali na siyang kuhanan. So, ano ba yung 400? Ano ba yung 400? Di ba alam natin na yung C ay 100. Kaso, hindi pwede yung apat na C. Bakit? Di ba nga, sabi ko dun sa unang video ko sa System of Numbers na hindi pwede na lumagpas sa tatlo ang Roman numerals. Kailangan hanggang tatlo lang. So, basically, mali na to. Di ba? Mali yan. So, ang gagawin nating diskarte, yung pinakamalaki, yung sumunod na malaki sa C, which is ano? D. Di ba? Yung D. Di ba D yun?
Maminusan natin ng sumunod na maliit sa kanya, which is yung C. So, magiging 500, di ba ito? 500 minus 100. So, magiging 400 siya. Tapos, itong 50, L yan, alam natin. Yung 8 naman, yan ay 5 plus 3 I, di ba? So, yan yan. So, ang gagawin natin, arrange na lang natin yan. So, magiging C, D, L, V, tapos 3. O, di ba? Yan na yun. O, doon naman tayo sa number 2. Number 2. Ano ba yung number 2 natin? That is 1,057. 1,057. So, ganun uli gagawin natin. Iiwalay uli natin yung by places, di ba? So, 1,050 at saka 7. Kasi wala tayong 100 place, di ba? Yung 100 place, wala. So, ito, madali lang to. Ano ba yung ano natin? Yung 1,000. Di ba M? Tapos yung 50 L, ano yung 7? V, tapos dalawang I. So, yun. Yun ang pinakasagot natin. Pagdudugtungin lang natin yan. M, L, V, I, I. O, di ba? Madali lang. Number 3 naman, 2,761. So, ganun uli. Hiwa-hiwalay uli natin sila para hindi tayo mahirapan. So, 700, tapos 60, tapos 1. So, ganun uli. Ano ba yung 2,000? Di ba? Dalawang M. Tapos, ano yung 700? E di 500 na D, tapos dalawang C na 100. Tapos, yung 60 naman, L na 50 plus X na 10. So, itong I naman, di ba? I din naman, di ba? Itong 1, I yan. O, ganyan. Tapos, yan, pagdudugtungin na lang natin siya. M, M, D, C, C, L, X, I. O, yun na yung final answer natin. O, doon naman tayo sa number 4. Number 4 naman tayo. Ano ba yung 4? 3,982. Tama ba? O, 3,982. So, ganun ulit gagawin natin. 3,980 tapos 2. Ano yung 3,000? Tatlong M, di ba? So, wala tayong nalabag kasi pwede naman hanggang tatlo. Eto, sa 900, hindi kasi pwede na, di ba? Hindi pwede yung D tapos apat na C, di ba? Hindi pwede yun, di ba? Kasi nga, hanggang tatlo lang tayo. So, ang gagawin natin, ganun ulit diskarte natin. Yung M, maminusan natin ng 100 na C. So, magiging CM siya. Sa 80 naman, madali lang to. 50 na L tapos tatlong X. Tapos yung 2 naman, dalawang I. So, yun. Pagdudugtungin na lang natin siya. So, magiging, ilan yan?
M, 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 C, M, L, tapos tatlong X, tapos dalawang I. O, di ba? Ganun lang. O, tama ba? Okay. Nandun naman tayo sa number 5. Ano ba yung number 5? 123,456. Ito medyo mahirap na to kasi ano siya, medyo malaki na. So, ang diskarte natin dito, ito yung hiwalay muna natin itong 123,000 sa 456. So, paano gagawin natin? So, ganito, 123,000, tapos yung 456. 400, tapos 50, tapos 6. Di ba? O pwede din naman na shortcutin na lang natin. 456 na lang. Para kita-kita. Itong 123,000, di ba yung vinculum, di ba? Naalala nyo? Yung times 1,000, di ba? So, pwede natin gamitin to, yung times 1,000. So, pwede natin gawin ay 123 times 1,000. So, equal siya, di ba? Ito, equal siya, di ba? Equals dito. Equals, tama? So, ang gagawin natin, ito munang 123 ang kukunin natin, tapos lalagyan na lang natin ng vinculum, yung parang bracket na ganyan. Okay, ganito gagawin natin. Ano ba yung 123? Ano yung 123? Diba? Yan ay C, dalawang X, tama? Tapos, tatlong I. Yan, di ba? 123 na yan. Tapos, ang gagawin natin, lalagyan natin ng guhit sa taas. Pagka nilagyan natin ng guhit sa taas, ang ibig sabihin yan ay, ayun o, times 1,000. So, 123 times 1,000. So, ganyan na siya. Tapos, ito, madali na lang to. 456 ay, di ba, yung 400, CD yun, di ba? Tapos, L na 50, tapos yung VI na 6. So, yun na lang. Pagdudugtungin na lang natin yan. So, magiging C, X, X, tapos tatlong I, tapos lalagyan natin ng guhit para maging 123,000 plus yung CD, L, V, I. O, yan yung pinakasagot. O, di ba?
Ngayon, sa susunod na video naman natin, pag-aaralan naman natin or magkakaroon naman tayo ng practice problem sa operations in numerals. Diba? Yung multiplication, division, and addition, subtraction using itong mga numerals na to. Yan, medyo tricky yon, no? Kaya I hope na progressive approach yung panonood natin dito. Simulan nyo sa system of numbers, then itong conversion, then yung susunod natin na video naman is yung operation in numerals. Yun lang, maraming salamat.